Masaya ako para sa kanya. Larkin Castor breaks silence on A Z Martinez, Ralph, and moving on. Kamusta, mga kapamilya, kapuso at kapinas? Welcome back sa isa na namang mainit na showbiz update dito sa Star Pulse Z, kung saan ang latest chika ay hindi natin pinalalagpas. After months of silence, Larkin Castor finally speaks up tungkol sa controversial na hiwalayan nila ng ex-girlfriend na si A Z Martinez, ang fourth big placer ng Pinoy Big Brother, Celebrity Collab Edition. At may mga revelations tayo today na siguradong ikagugulat nyo. Sa ginanap na tatlumpu't pito D A C V Star Awards for Television noong August dalawampu't apat, dalawang libo at dalawampu't lima, nakausap ng ilang entertainment press ang sparkle artist na si Larkin Castor, na nominated bilang Best New Male D's Personality para sa kanyang role sa Mano Po Legacy, The Flower Sisters. Ito, moved on naman na. I'm happy and I'm happy for her naman and I'm happy for myself. Boom! Ilang beses niyang binanggit ang salitang happy, coincidence ba o patama? Bagamat hindi direktang pinangalanan si A Z, lahat na nakarinig ay tiyak kung sino ang tinutukoy ng aktor. Ating balikan ang emosyonal na paglalakbay ni A Z sa loob ng bahay ni Kuya. Doon inamin niya na bago pa man siya pumasok sa C House, may unresolved issues na sila ni Larkin. On and off, malabo. At sa kanyang birthday, isang linggo bago siya pumasok, tuluyan na raw siyang nakipag-break si Larkin. Three years na po kaming magkakilala, best friends kami, naging kami pero ilang beses na kaming nag-break, pero heto ang twist. Habang nasa loob na siya ng bahay, isang liham at kwintas ang natanggap ni A Z mula kay Larkin. Hi love, una sa lahat, I'm proud of you. I haven't given up waiting for you. Gusto kita maintindihan. Mahal kita. Sa kabila ng sweet letter, isang matapang na desisyon ang ginawa ni A Z, pinapalaya ko na po siya. Ayoko na siyang guluhin pa. Masasaktan lang siya. Fast forward to now, sinagot ni Larkin ang mga tanong tungkol sa naging desisyon ni A Z at ang pagkakadevelop nito kay Ralph de Leon. Wala ayon yung nararamdaman niya. May sarili siyang nararamdaman, siguro sumabog lang bigla. Ako din ganun din naman, so respect. Napaka-civil. Napaka-mature. Pero mararamdaman mong may kirot pa rin sa kanyang mga salita. At ito pa, tinuldukan na raw talaga nila ang koneksyon. Wala nang plans. Maghe-hello naman ako pag nagkita, pero hanggang doon na lang. Habang abala si A Z sa kanyang sunod-sunod na acting gigs, endorsements, at public appearances with River Joseph, tahimik namang humahakot ng papuri si Larkin sa drama scene. Sa mata ng publiko, parehong moving forward ang dalawang ex-lovers. Pero sa kabila ng lahat, may respeto. May pagmamahal. At higit sa lahat, may closure. So, mga kachika, Do you think it's truly over? Or baka destiny has other plans for Larkin and A Z in the future? Comment your thoughts below. Team Larkin, Team A Z, o Team Move On? Don't forget to like, share, and subscribe for more exclusive showbiz content. Showbiz Spill, laging may real talk sa likod ng spotlight. If you felt inspired by story, don't forget to like, share, and subscribe for more pageant stories with heart. Hanggang sa susunod, stay beautiful, stay kind, and always uplift others.